Sir, sa darating na twenty twenty-five midterm election, mga senador, sino ang pipiliin natin? Team po ba ni Duterte o team ni Marcos?
Team Duterte.
Ako rin.
Team Suka. May nang maliit, sabi nila't kami di sulit.
Team Duterte.
Bakit po Team Duterte? Sige sir, yun ang mga gusto kong marinig
Ha?
Bakit po Team Duterte?
niyo.
Si
Marinig.
Ah, para
Sir muna.
Para
gumanda ang buhay ng ng Pilipinas.
Mamaya kay Sir Marcos.
saka yung mga drugs, mawala.
Mawala yung drugs, mawala yung kurakot.
Hindi naman totally mawawala
Tawa habang kasama nyo'y mga elitista. Suka man sa tingin nyo, pero
yan. Mabawasan ng drugs. Kasi nung panahon na si Duterte umupo, na-lessen ng drugs. Eh ngayon, puro problema binibigay eh.
Team Suka tayo, laban sa mga peke sa gobyerno. Team Suka tayo, para sa tunay na serbisyo. Team Suka tayo, para sa ordinaryong Pilipino.
Puro nawawala yung pondo ng gobyerno eh.
Sir, yun na nga, yun na nga, isusunod ko ang itatanong eh. Kaninong uh, mas corrupt na gobyerno, kay Marcos o kay Duterte?
Sa ngayon,
Kay Marcos, kurap.
Kay Marcos.
Kay Duterte, maganda ang buhay noon. Panahon ni Duterte.
mas safe
Bayan. Sawa na kami sa pangakong bulok, sawa na kami sa mga puro palamuti. Kung may amoy suka sa amin, okay lang. Mas mabuti yun kaysa bulsa puno ng perang bayan. Suka man sa tingin nyo, pero kami tunay totoo. Sa suka nasusubok kung sino ang peke. Kaya't mga fake dyan, lagot kayo sa amin.
bukas ng bahay. Hindi ka nag-aalala.
Nakatanggap din po ba kayo tayo ng ayuda ngayon? A X, Tupad, A K A P.
Ah, wala, hindi dapat mawala yung tupad na yan.
Sinasanay ang tao sa katamaran.
Kasi ginagawang tamad ang mga tao. Dapat mawala yan.
Kumusta naman? Tay, kumusta naman yung droga dito sa lugar natin?
Ay, bumabalik yung droga dito. Kailangan ibalik ang mga Duterte.
Tayo, laban sa mga peke sa gobyerno. Team Suka tayo, para sa tunay na serbisyo. Team Suka tayo, para sa ordinaryong Pilipino. Team Suka, ipanalo natin. Huwag kang mag-
Pabor po ba kayo na i-impeach ang ating Vice President Inday Sara Duterte?
Hindi.
Bakit, Tay?
Walang kasalanan ng Vice President. Mas kurap ang nakaupo ngayon.
Oh, oh.
Tay, kung halimbawa twenty twenty-eight na ngayon at ang maglalabang sa pagka-presidente ay si Inday Sara, ang kalaban niya si Martin Romualdez. Sino pipiliin nyo, Tay?
Kahit kabayan ko yan si Romualdez, ayaw kong iboto. Si Inday ang gusto ko.
Ang Team Suka.
May nang maliit, sabi nila't kami di sulit. Porket bumibili lang daw ng suka, di raw karapat-dapat sa pwesto. Pero teka muna, huwag kang bara-bara. Serbisyo namin, hindi lang forma. Kami kasama ng bawat manggagawa, habang kasama nyo'y mga elitista.
Ayan.
Sige, sir, thank you po.
Salamat, sir. Ano kayo, sir? Tuloy mo, Sis Joyce.
Ano tanong?
Tanungin mo.
Ano, ano na?
Eh ako, mas gusto ko si
Tanungin mo, sir.
Ay, opo.
Inday.
Yung ano po, yung about po sa PhilHealth natin na ititransfer po sa ang program fund. Kayo po ba'y pabor dito?
Dapat mabawi yan.
Ay, hindi ah.
Yan, yan.
Kasi,
Mabawi yan dahil sabi ng Supreme Court, babawiin niya sixty billion dahil illegal yung pagka, pagkalipat sa Treasury.
oh,
Dapat may balik yan. Dahil sabi ng Supreme Court, ibalik. Yung tambaluslos, dapat mawala yan.
Kami kasama ng mamamayan, di kailangan ng apelidong mayaman. Ang mahalaga'y puso para sa bayan. Sawa na kami sa pangakong bulok, sawa na kami sa mga puro palamuti. Kung may amoy suka sa amin, okay lang, mas mabuti yun kaysa bulsa puno ng perang
pinahihirap kasi siya yung sariling kapakanan. Yung gusto niya, parang may balak siyang baka siya ang umupo. Pag naipin si Inday Sara. Eh wala naman. Lahat naman yan, meron silang ano, confidential fund eh. Bakit yung kay Sara lang ang binuungkat nila?
Yan. Si, siningalize.
Oh. Saka pag sinabing confidential fund, that is non-liquidable. Liquidable. Hindi dapat nililiquidate yan. Kasi confidential yan eh. By the word itself, confidential. Kung marunong sila ng English, confidential eh. Hindi dapat i-ungkatin. Ikaw ba yung confidential na sulat, babasahin mo sa maraming tao? Hindi. O ba't sila? May mga confidential fund din naman sila. Di i-vulgar din nila kung saan nila dinala yung kanilang confidential fund din. Maging patas.
sa suka. Mga fake dyan, mag-ingat na tayo. Laban sa mga peke sa gobyerno. Team Suka tayo, para sa tunay na serbisyo.
Sir, sa palagay nyo, sa tatlong taon na po si President Marcos, may nagawa na ho ba si Marcos?
Uh, medyo may nagawa, may nagawa siya yung ano, konsintihin niya si, yan, si Romualdez. Yan ang kanyang ginawa. Ako, nag-Marcos ako ng botohan. Pero nagsisi ako. Na-discourage na hindi ako nasiyahan kasi hindi yung expectation ko hindi na-meet.
Nabudol. Nabudol.
Sana ini-expect ko, kapag upo siya, magaganda. Pero parang nagiging worse eh. Kasi yung transfer lang ng pera, bakit na-transfer yung pera doon? Eh para sa taong bayan yan. Ang ginagawa, ibinibigay sa tao, sinasanay yung tao na sa kasahod na lang para bigyan na lang ng pera. Bakit hindi bigyan ng hanap buhay? Para matutong maghanap buhay para sa pamilya.
Lahat kami di sulit, porket bumibili Lang daw ng suka, di raw karapat-dapat sa pwesto. Pero teka muna, huwag kang bara-bara. Serbisyo namin, hindi lang forma.
Sir, kayo po, nakakatanggap po ba kayo ng uh, ayuda? Katulad ng A X, Tupad, AKAP? Hindi rin po kayo nakakakuha?
Hindi ako nakakatanggap dyan. Nagsasarili akong hanap buhay kasi gusto ko wag kong umasa sa gobyerno. Kung pwede lang nga ako pa magbigay sa gobyerno eh. Kasi nung nagtatrabaho ako, nagbabayad ako ng malaking tax.
Tax po.
At hindi ko rin napapakinabangan niya. Pero okay lang yon, basta napapakinabangan ng taong bayan.
Kaya ano yung isang uh, tumatak sa isip nyo na pinakamagandang nagawa ni uh, President Duterte?
Eh, yung lang sa drugs, number one. Oh, ako nakarating na ako ng Davao. Napakaganda ng Davao, napakalinis. Niupos ng sigarilyo, wala kang makikita. Balat ng K B, wala kang makikita. Disiplinado. Muslim at Kristiyano ro nagkakasundo. Walang gulong nangyayari. Maglakad ka sa gabi, safe na safe ka, wala kang alalahanin. Ganun kaganda doon. Sana mangyari rin sa Pilipinas yun. Hindi kagaya ngayon, makita mo, may mga random ng tandem, mga nangahablot, di ba? Dapat yung police visibility, i-improve. Ang daming police dyan, oh. Kukuya-kuya ako sa kampo. Tamang ginagawa. Nasa ako sa Crame ng napakatagal, ang daming pulis doon, walang ginagawa. Paupo lang.
Suka tayo, laban sa mga peke sa gobyerno. Team Suka tayo, para sa tunay na serbisyo.
Pabor ka ba na impeach ang ating Vice President Inday Sara, sir?
Ay, hindi ako payag.
Bakit, sir?
Eh, maganda naman pinakikita niya.
Bakit sa palagay mo pinipilit siyang i-impeach?
Eh, may sariling interes. May interes sila na sila naman ang umupo. Kasi, pwede ma-impeach si President. Pag na-impeach si President, sino uupo? Di ba, Vice President? Eh, kung una nilang i-impeach yung Vice President, para pag na-impeach yung President, iba na upo. Wala nang pag-asa si Inday Sara.
Kalyado pa rin nila, ano?
Oo, kanila pa rin ang pipiliin nila.
Taktika nila yun, ano?
O, ba't nila inalis yung matitinong cabinet? Kasi hindi nila kaya yun eh. Matitino yun eh.
Team Suka tayo para sa ordinaryong Pilipino. Team Suka, ipanalo natin. Huwag kang
Sir, uh, uling tanong, baka may uh, panawagan ka dito po sa kasalukuyang administrasyon.
Ah, uh, Mister President, kung talagang tapat ka, linisin mo yung kabinete mo. Yan ang sisira sa'yo.
Magpa-practice ka.
Sangayon ka ba na magpa-drug test itong si uh, Mister President?
Eh kung malinis ka, ba't hindi ka magpapadrug test? Kasi, ano mo yan eh, dapat ikaw ang pinuno, ikaw ang magandang example. You lead by example. Paano mo sasawayin yung nasa baba mo kung ikaw na leader, eh ikaw mismo ang unang naglalabag dun sa patakaran, sa batas.
Diba? A good leader should be a good follower first before ka maging good leader. Yun lang naman ang ano ko dyan.
Sir, kung uh, bibigyan nyo ng rating itong uh, gobyerno ni Marcos Junior, one to ten, ten po yung pinakamataas sa loob po ng kanyang tatlong taon. Ano po ang maibibigay nyo po sa kanila?
Hindi naman pwedeng maging zero kasi meron din mga ano, kaya lang siguro mga three, gano'n.
Eh, nung panahon po ni Pangulong Duterte, one to ten, doon po sa kanyang anim na taon, anong uh, grado po maibibigay nyo?
Pwede na siya sa mga eight. Better.
Sir, yung mga karamihan po sa mga tumatakbo dito po sa lineup po ng P D P ay mga bago. So, susuportahan niyo po ba ito kaysa dun sa mga traditional uh, politician, Jimmy
Sino ba yung P D P niyan?
Senator Bong Marcoleta, Bato, ah, uh, eto, Attorney J B Hinlo, matagal po nagserbisyo sa panahon ni Pangulong Duterte, pati po si Attorney Lambino
Bondoc, sina uh, Bong Go, Marcoleta, Ato,
Oo, oh, kilala ko yan.
Attorney Vic Rodriguez.
nagserbisyo. Attorney Jimmy Bondoc, yung singer po na artista, ayan.
Oh, yung singer, oo.
Attorney na po siya ngayon. Attorney Vic Rodriguez na dating executive, ayan.
Oo, oh, dating executive secretary. Yan ang mga pambato.
Ayan, ah, di ba? No, na sinasabi, ayan.
Uh, yan, si Marcoleta, okay yan.
Ayan. Oo.
Wag lang naman to. Ito, ako ha,
Oo, oh, sige po.
Opo.
ayoko naman dyan kay Philip Salvador.
Ah.
Kasi wala pa namang mga political ano yan eh. Ibang, iba ang showbiz, iba ang politics.
Opo, opo.
Kailangan at least ito si Jimmy Bondoc, abogado yan, mga abogado, eh alam nila yung mga batas. Sila dapat ang umupo. Kasi paggagawa ng batas ang posisyon nila niyan, trabaho nila eh.
Tama.
Sir, sakali po na may, may isa lineup nyo, labing isa na at dalaw, uh, kulang na lang ng isa. Sino po ang pipiliin nyo, kay Erwin Tulfo o kay Marcoleta?
Ay si Marcoleta,
Bakit po si Marcoleta, sir?
eh ito ang palaban sa lahat eh.
Hmm.
Ito ang bul nagbubulgar ng lahat ng katiwalian eh. Hindi pwede sa kanya yung sa kanila, pwede na sa kanya. Pag hindi pwede, hindi pwede. May paninindigan. Yan ang gusto ko dyan. Pero yung iba, eh, hindi naman lahat solid P D P laban.
Oo. May mga halo din, sir.
Oo, siyempre.
Siyempre, ano yan eh.
Kailangan mayroong, ano, may check and, ano, check and balance eh.
Kaya tayo may freedom of speech eh. Check and balance. Ayan.
Kasi pag pinabayaan mo lahat isang team dyan, magkakaroon din ng connivance yan eh.
Mm.
Unless lang kung talaga malinis ang isang team, wala kang problema. Kasi kailangan malinis ang namumuno para malinis din lahat. Yun lang naman ang ano ko.
Ordinaryong Pilipino, Team Suka, ipanalo natin. Huwag kang magpauto sa elitista. Ang tunay na lingkod ay para sa masa. Team Suka, Team Suka, para sa masa, para sa bayan. Whoa, oh.